So, DAO River. Oo. Oh, Ito pala ay ano, rough road. Akala ko nito ay sementado. Naku. <laughs> Mukhang napasubo yata tayo ah. Hindi pala to sementado. Well, anyways, kaya nga adventure, di ba? Alam nyo na yung kasunod nun. Ah, dahan-dahan lang tayo. Kasi hindi natin kabisado yung ano dito. Hindi natin <laughs> kabisado yung bababa. Parang sumasayad yata yung center stand ng motor natin ah. Ah, yan. Ah, yan lang pala. Malapit lang. Okay. So ayan, sa mga mahilig mag ano, nature trip, adventure. So ayan, bagay na bagay ito sa inyo. Punta kayo dito sa DAO River, sa Bagangan Senior. Yun oh. Pasensya na kayo kung maalog yung video natin. Kita nyo naman yung daan. Oops, oops. Okay. Woo. <laughs> Op. Ay, yan ako. Yan na nga ang sinasabi ko. <laughs> Pasubo yata tayo. <laughs> Bababa pa ba tayo? Baba pa naman siguro. Oops, subukan natin. Ah, may semento. Okay. Yari tayo dito pag akyat. <laughs> Yari tayo pag akyat. Ano yan na to? Parang ano, ano ba yun? Ah, step bado. Kung naglalaro kayo nung bata pa kayo niyan, yan oh. Step bado ang tawag namin dyan. So ayan, ito pala ang DAO River. So ayan. <laughs> Para ko si Cong T V ah, Fuel for Adventure ah. Teka, center, ay yan. Hindi kayo center stand. So ito pala ang DAO River. So ayan, gano'n kayo, kalalim. Ayan, may mga cottage naman.
Kaya nga lang, wala tayong bantay na makakausap. So ayun, baba tayo. Hindi ko alam kung anong kadugtong nitong DAO River. So ayun siya oh. Lapit tayo kina sir. <laughs> Ano yan sir? Ararom yan sir? So ayun oh. Ha? ManoyJude! ManoyJude! So ayun, magandang spot. Ayan, sila sir oh, tatawid. Pwede naman pala. Wag lang maabutan ng baha. Medyo delikado. Siguro marami din naman ditong naliligo. Ayun, shoutout kina sir. <laughs> Sana mahanap nila tong video na to. Medyo malalim din naman pala. <laughs> So ayun, sa mga nagre-request po ng ano, DAO River dito sa Bagangan Senior. So ayan na. May mga cottage. Tapos ayun yung batuhan, no. Di lang nga tayo makapag-picture. Ang ganda oh. Baka malaglag yung susi ko eh. Adventure talaga. Yan, ang ganda oh. So lead boy. Kaya lang wala tayong dalang panligo. Kaya may riprap din sa kabila. Pero siguro ano yata yung ano, ah, yung lupa siguro parang dumudulas na pababa. Kaya naglagay sila ng riprap. O siguro kapag tumataas yung tubig dito. So yun, nakakatuwa naman. So ayan guys, napagbigyan ko na yung ano nyo, request nyo. Papunta dito sa DAO River. So yun sila kuya, naabutan ko yung tatlong yun, oh. Sana mahanap nila tong video na to. So ayan. So ayan, babalik na tayo ng Kasay. Parang mas malapit dumaan sa papuntang Kasay eh, kaysa sa Mauca tayo dadaan.
So yun, wala tayong mapagtanungan kung meron ditong entrance fee o kung may bayad man yung mga cottage o kung libre itong gamitin. So yun, meron naman silang C R. So ayun, diba? Adventure na adventure talaga. Lagay kaya natin ng parcel dito para. So ayun, babalik na tayo ng Casay. Ganda naman dito. Kung hindi lang tayo nagmamadali kasi may nahabol din tayong oras eh. Ah. So ayun, shoutout po sa lahat ng taga-Bagangan Senior. Sa lahat po na nag-request nitong ano, Dao River. So ayan. Yun o. Hmm. Tara, akyat na tayo. Yari tayo ngayon pag akyat. <laughs> Madali bumaba pero <laughs> hindi ko lang alam pag paakyat na. So ayan, dito may semento pa eh. Kakatawa naman yung tatlo. Sila kuya. Sayang, lumiba na kasi agad sila ng ano eh. Lumiba na sila ng ilog. Tay, good morning po. May bayad po dyan tay pag nagkakarigos? Mayo man po. Ta Kita matang si tatay. So yan, tatanong tayo dito kay tatay. Tay, good morning po. Hali po ako sa Ragay.
Iyo.
May bayad po dyan tay pag nagkakarigos?
Makarigos man lang, ay may problema yun.
Iyo po. Entrance po, mayo man po.
Diyos.
Gis po. Sa mga cottage po, tay.
May two hundred, may three hundred.
Ay, okay po. Akala ko po pati libre ang paggamit kang cottage.
<laughs> Itong saradi,
<laughs> Iyo po. Nagbablog po kaya ako, tay. Uga pong nag-request na taga digdi sa Bagangan Senior na bisitahon po ining ano, Dao River.
ay,
Tama po, Dao River ano po?
Dao River Resort.
Ay, iyo po. <laughs>
Yan na yan. Pirang vlogger na nag-igdi.
Iyo po, iyo po.
Itong taga, kumaka nakapaano ka yan.
<laughs>
Ito may drone itong pila.
Ah, iyo po, tigpalupad si drone. Iyo po.
Mm, kaya nagulping ano.
<laughs> Dako lang pong nag-igdi. Nagulat po, kala ko po simentado na. Day pa man po palan. Iyo po. Sige po tay, salamat po.
Okay, sige lang.
Apo.
Mm.
So ayun, babalik na tayo guys. So ayun, base kay tatay, marami na din daw ditong vlogger na nakapagpunta. Yung taga Gumaca daw yung nakapagpa-boom kasi nagpalipad ng drone. So ayun, uh, wala kasi tayong drone guys. <laughs> Cellphone lang meron tayo. So ayun, maliligo yata sila kuya. Shout out kina kuya. Oh. So ayun, sabi ni tatay, ang entrance ten pesos. Tapos yung mga cottage, may two hundred, may three hundred. Akala ko libre. <laughs> May bayad pala. So ayun, base din sa kwento ni tatay, uh, may mga vlogger na din pala dito na nakapagpunta. So hindi tayo yung nauna, tayo yung nahuli. <laughs> Aba, suabe naman ang daan. So ayun, ayoko kasi maglakad eh. Pwede naman ibaba yung motor. Oh. So ayun, dito na ulit tayo sa ano, sentro ng Bagangan Senior.